Magandang araw, at God bless po sa ating lahat at sa mga nakasubaybay po sa ating munting channel. Balitang Liza Soberano, yan po ang ibabahagi sa ating video ngayon, panoorin at alamin dito sa ating munting channel.
I shine so bright, you might go blind. Blind.
Shenna Talks, like and subscribe.
Panibagong update ni Liza Soberano sa Singapore kasama ang buong team ng Gucci. Filipina actress and model Liza Soberano, with Thai actor, model and singer Dew Jirawat, Thai actress and model Kao Supassara, Vietnamese singer and actress Chi Pu at Gucci Ancora event in Singapore. Ang galing talaga ni Liza Soberano, nakakasama niya ang mga kilalang mga fashionista sa iba't ibang bansa sa isang event ng Gucci Ancora na ginanap sa Singapore. Patunay lamang ang mga blessing na nakamit ni Liza sa kanyang tinatahak na karera, na wala siyang pakialam sa mga kung ano-ano mang lumalabas na esyo kaugnay sa kanya. Kaya naman patuloy siyang hinahangaan ng mga supporters at mga fans, lalo pa at patuloy itong nagpapakita ng mga kaganapan sa kanyang karera. Ito lang muna ang ating update mga besh, at good day sa ating lahat. Comment nyo lang kung ano masasabi nyo sa baba at nang mapag-usapan natin. Huwag kalimutan mag-like and subscribe mga besh, para ma-update kayo sa sunod kong upload.
Thank you for watching.